What's up mga boss? Problema mo ba yung pag-aalog ng bearing dyan sa hub mo? So kahit bili ka ng bili ng bearing at pagawa ka ng pagawa is umaalog pa rin kasi nga may problema na yung hub mo at pinapabili ka na ng mekaniko mo ng uh, hub. So yung mga boss, huwag kang mag-alala kasi mayroon pa tayong magagawang remedyo dyan. So remedyo nga ba yung tawag dito? So hindi remedyo ang tawag dito mga boss, ang tawag dito is diskarte. Kasi nga mga boss, sa tibay ng gagawin ng tropa natin dyan sa hub mo is siguradong taon yung aabutin na hindi yan luluwag mga boss at hindi ka na bibili ng hub at rayos para lang magpatorno.
Ting tingnan nyo to mga boss, para siyang stock. Yan, pero bakal na yan mga boss. Bakal na yung nakalagay dyan. Ito. Yan, bakal na yan mga boss.
At ayan na mga boss, andito tayo sa machine shop para ipagawa nga yung ating hub na maluwag ano. So andito yung ating tropa na siya nga yung gagawa dyan mga boss ano. Ah, kung gusto nyo magpagawa mga boss, ah, punta kayo dito sa Maria Aurora. So kung taga Aurora kayo mga boss, ah, puntahan nyo yung Albert Machine Shop. Dito lang yan sa Barangay four. Ah, Barangay four, kung papaluwas kayo ng Cabanatuan, ah, bago mag San Joaquin, makikita nyo yung uh, S T L. So tapat nyo yan mga boss ano, Albert Machine Shop. So ayan. Ito nga yung hub natin na maluwag ano mga boss. So kapag nilagay mo yung bearing dyan, ayan, pag nilagay mo yung bearing dyan is ayan, maluwag na siya. At gumigewang-gewang na nga yung gulong mga boss ano. So ayan na nga mga boss, sinimulan ng gawin ng tropa natin yung ilalagay niya dyan nga sa hub natin ano. Yung maluwag na lalagyan ng bearing mga boss, tatanggalin niya na yon. Tapos papalitan niya ng bakal, lalagyan niya ng uh, thread yung bakal, and then yung hub lalagyan niya din ng thread. Tapos ikakabit niya yung bakal dun sa ating hub mga boss ano. So doon na natin uh, ilalagay yung bearing. So panoorin natin mga boss kung gaano katibay at kung paano niya gagawin ito. So tara, let's go.
Ano yung pang, pang trade dyan ano?
Mm.
Yan mga boss, oh, nilalagyan na ng trade.
So ito na siya mga boss, oh, may thread na. Tapos dito ilalagay yung bearing. Yan. Kunin yung sukat ng bearing tapos dito ilalagay. Yan ang mangyayari mga boss. Iti-trade lang din yung yung inyong hub para pumasok dito. Para pumasok ito doon. So mga boss, tinitrade na rin yung ating hub. Yung mga boss, yung ginawa niya kanina. May saka higpitan mga boss, ano? Okay, yan mga boss, sumapak na siya.
Ayan mga boss, so bakal na yung lalagyan natin ng bearing, ano. Pakasikip. Okay na mga boss. So ayan, kung gusto nyo magpagawa mga boss, ano, uh, punta lang kayo dito sa Albert Machine Shop. Ayan. Dito lang yan sa barang Barangay tres ba ito? Ay, Barangay four. Papuntang San Joaquin mga boss, ano. Ayan, si tropa yung gumagawa. <laughs> Okay.